Tinatanong si Senador Imee Marcos ni Doc Bedoy sa kanilang interview sa SMNI dahil sa kanyang pinapakita na simpatiya sa bayan at sa mga Duterte, na garapalan na ginagawa ng kanyang pinsan na si Congressman Martin Rumaldes kung saan siya papanig, at ito ang sagot niya.
Just ask one more kasi what's happening right now sa ating bansa, talaga nagugulat kami yung garapalan, no? Garapalan and unfortunately, mga kamag-anak mo, 'di ba? Ang top players dito, pero fortunately nagsasalita ka, 'di ba?
Ouch!
Yes.
Which is a comfort to so many of us. So, ang isang tanong ko na lang talaga dito, pag ikaw pinapipili, kasi nakikita namin lahat ito and we all went through this, no, a lot of us, the politics being the way it is in our country, very divisive, where we have all these factions in our family and friends, di ba? Pero sa iyo bilang senador, no, ano ba talaga ang guiding light mo? Bayan ba o pamilya? Ano ba yung inuuna mo dito? Totoo ba itong nakikita namin na yung bayan yung inuuna mo at bakit?
Yes.
Kung aasahan ako ng tulong at hihingan ako ng payo, siyempre pamilya muna.
Yeah.
Mm.
Lagi kong tutulungan ang kamag-anak ko kahit papano. Pero ang naghalal sa akin sa pwestong ito ay taong bayan. Kaya ako senador dahil sa bayan. Kaya kikilos ako lagi para sa bayan muna. Mas mahalaga ang ating bansa kaysa sa ating mga kamag-anak.
Klaro.
Tiisan na lang po tayo. At ang totoo, bawat isa sa atin, at intindihin na lang ninyo at pag-unawa at unawain ang sitwasyon ko. Lahat naman tayo talagang naiipit pagkat hindi natin napipili ang ating kamag-anak.
Yeah. Yes. Yes. Shout out sa mga kamag-anak ko.
Agree.
<laughs>
Correct
<laughs>
Yeah, talaga
po, Senator Imee.
True.
everybody gets one.
It's true.
Yeah,
Yeah.
But ang kontrabida in the family.
Yeah.
tama si Senator Imee.
Madami lang yung sa amin.
Yeah.
<laughs>
Tila nga dismayado at nagalit ika itong si Congressman Martin Rumaldes dahil sa lagi pagpanig at suporta sa mag-amang Duterte ni Senator Imee Marcos.
Senator, ang aking katanungan lang po ay syempre, kaugnay na rin po sa ating former president ay tila ikinadismaya po ni House Speaker ang tila pagpanig niyo po sa mga Duterte. Gusto lang po namin bigyang, ano po maging masasabi niyo po dito?
Really?
Yeah.
Yes, may lumalabas sa mga,
Lumabas
He says?
yeah,
Really?
kahapon sa news sa dalawang telebisyon na Senator
sa news.
Nadidismaya siya?
Imee.
Yes.
Eh nga, tapos nagalit nga sa akin yan kasi tinatanong sa akin nung Marites na yon na <laughs> ano daw ang relasyon namin ni Martin. Eh, sabi ko, eh, syempre, mga pinsan kami, pinsan buo ako, no? At kilala ko naman habang buhay yan. Okay lang naman, pabanting-banting lang naman kami. Hindi ko maakalain magiging ganito, no? At Alam ko na may tampo sa akin. Sinabi ko, paano? Eh, sinabi ko naman ng loud and clear na hindi na tama ang ginagawa ninyo kay VP Sara at kay Presidente Duterte. Hindi tama yun. Hindi naman nakikipag-away. Sinasabing napakatapang ng mga Duterte. Eh matapang nga, bait-bait sa atin. Wala namang ginawa kundi tumulong.
Mm.
Nakipag-alyado, kaya nakabalik. Ano pang gusto mo? Ba't natin inaaway ang hindi nakikipag-away?
Correct.
Nagalit sa akin, bakit daw ganon? Mas Duterte pa daw ako kesa sa Marcos.
Ala.
Sa loob-loob ko, hindi ka naman Marcos, hello. Ayan.
Romualdez.
Sabay ganon ha,
Lagot ka.